What's up guys? Super excited today. Meron tayong bagong motor at to binabayaran na ni Mrs. Nagdadalawang isip kung ibabayad ba niya o baka kulang nga ang pambayad. Ayan guys, so pinipirmahan natin ang mga dokumento. Ang daming pinapapirmahan ni Kuya. Ayan, iaabot niya pa uli. Paulit-ulit. Pirmahan ko raw uli doon. Ayan, tinuro niya uli. Alright. At ito na, kinuha na ni Kuya ang engine number at chassis number para sa ating mga papeles. Ayan, ayan, paulit-ulit. Ayan, lumilipad-lipad pa. Ayan, hinahanap ni Kuya, lumipad. Lumipad ang papel. Ayan, ayan, tumatawa-tawa si Kuya. Alright, ayan. So, nilagyan na ng gasolina. Na-prepare na lahat. So, malapit na tayo tumakbo. Ayan, nakikita nyo guys, ano bang hula nyo dyan kung ano yung bago nating motor. Alright, so pagkatapos maggasolinahan ni Kuya, ayan, full tank daw yan. Full tank na 1 liter. Alright. Ayan, so excited tayo. Umuwi na tayo ngayon guys. Inangkas natin agad si Mrs. Ayan. At may napansin kami, may nakatingin na mga lalaki. Ayan. So huminto muna kami at nag-isip. Alright, yan, hinuntuan natin. Ayan silang dalawa. Alright, sabi nila, "Kuya, ang ganda naman ng motor mo." So ano, sabi ko, "Ha, maganda ba?" Ayan, sabi nila, "Wala pa ako nakitang ganyan dito sa atin. Ikaw pala ang dumaan na ganyan din eh." Alright, so tayo'y uuwi na agad. Alright, uuwi na. Nagmamadali. Kaangkas si Mrs. Ayan, nagmamadali kasi baka abutan ng ulan. Alright. Okay, ilang seconds? Ilang seconds bago mamamatay ang ating automatic on and off upper speed mode. Alright, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 seconds guys. Isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, 8 seconds talaga siya guys. Oh, mali yung bilang ko. 8 seconds na rin talaga yan. Alright. So, yon. Stop and go. Start and go. Stop and go. Ano ba dun sa dalawang yon? Yun na yon. Alright. So, sulit na sulit. Yamaha FAZZIO. Readable na readable ang kanyang gauge kahit tanghaling tapat. Alright. Ayan o. Pull bar. Alright.
Alright. So tignan naman natin ngayon guys ang kanyang hazard switch at ang kanyang ilaw during tanghaling tapat. Alright. So yan, naka-hazard tayo guys. So ito ang itsura niya tanghaling tapat. Okay, so kahit tanghaling tapat, kitang-kita ang kanyang hazard or turn lights at ang kanyang low beam ay ayan ang itsura. Astig na astig, di ba? Parang robot. Robot na classic. I-high beam natin guys. Alright, high beam. So mamaya itetest din natin kamusta ang ilaw ni Fazzio paggabi. Ayan no, napaka-pogi, di ba? Kahit tanghaling tapat, kitang-kita. Ayan ang kanyang reflection. Tanaw na tanaw, tagos na tagos sa ating GoPro. Alright. So malinaw, kanyang park light. Tignan natin. Okay. So ang park light, mananotice mo pa rin na ikay nakailaw. Ayan, pati ang kanyang turn light sa likod. Testingin natin ang brakes. Although, kaya-kaya maabot. Ayun. So pag nag-brakes ay palay ko, mananotice pa rin yan ng kasabay mo. Kahit siya'y namamangha sa iyong Fazzio na napakaganda, makikita pa rin niya na ikaw ay nagpreno. Alright. Alright. So YAMAHA FAZZIO. Fazzio. Ayan o. So sabi ng ating mekaniko kanina, mas pinaliit ang kanyang crankcase dito sa gilid. So mas refine. Pero may pagkakahawig pa rin kay M3. Pero mas tahimik ang makina.
So, kung ikay ay daily commuter, may angkas, may asawa, may chicks, o naghahanap ng chicks, girlfriend, yan. So, kayang-kaya ni Yamaha Fazzio guys na with angkas. Alright. So, si Yamaha Fazzio, ayun, isa lang sa na-notice natin sa kanya, medyo maselan yung kanyang yung assist, dahil yung ating Yamaha Fazzio nung time na yon, nung ginamit natin, may nadaanan lang tayong wet sand na hindi naman totally wet. Pero nung time kasing yon, so sa mga naka Yamaha Fazzio to, tsaka sa Aerox din daw minsan na-encounter din to, at saka sa NMAX version 2. Once na dumaan ka doon sa medyo maputik or medyo mabuhangin, so ang tendency, diba, hindi ka agad makaalis, yung gulong mo medyo parang nai-stuck. So ang gagawin mo naman is magta-throttle up ka. So ang tendency nun, pag nag-throttle up ka, ang iisipin ni Yamaha Fazzio na hindi gumagana ang yung speedometer dahil syempre Naka-gas up ka o naka-throttle ka, nakapiga sa throttle na yung speed mo ay hindi tumatakbo. So yun ang ano guys, isa sa mga iiwasan ng mga naka-Yamaha Fazzio dahil pag nagkaganon, lumalabas talaga yung ano, yung check engine. At saka ang problema pala sa mga gantong version 2, Aerox NMAX version 2, ay yung may traction control din. Pag kahit maayos na yung problema na yung sa check engine dahil nga doon na hindi nga na-sense agad na tumatakbo yung speedometer mo, kaya kinakailangan mo pa rin bumalik ng Yamaha 3S. So yun, para maano yung default, mabura talaga. Pero ang sabi ni technician, si Yamaha Fazzio naman, yung mga ganong problema is na totalian nila. I mean, na nare-resolve nila yung issue, pero ang gusto lang mangyari ata is parang kailangan i-ano mo, ibalik mo doon sa 3S para matanggal talaga. Pero pag mga ganun daw, ayun yung mga problemang kaya pang i-start yung motor kahit lumabas yung check engine. So dalawang klase raw kasi yun. Meron daw kasi talagang problema na hindi mo na ma-start ang iyong motor. So yun, sa mga Yamaha Fazzio, dahil ito, ang nagtitrigger din doon guys is yung assist. Kasi nga diba yung si Yamaha Fazzio is hybrid siya. So pag nag-throttle gas up kang ganyan, yung mabilisan, gumagana yung ano, yung assist na pagka-hybrid niya. So doon nagti-trigger na dapat tama yung speed doon sa gas, sa ikot ng gulong mo sa likod. Yon. Isa pa rin sa na-notice natin dito ay yung kanyang auto start tsaka yung auto off is hindi siya agad nagti-trigger pag yung tinakbo mo ay maikli pa lang. So magti-trigger lang siya pag medyo mahaba-haba na yung natakbo. Unlike halimbawa mga 500 meters up. So doon pa lang siya mag-engage na mag-auto on, auto off pag ikay huminto. So yun. Normally pag ganun medyo matagal yung una na nalalabas si auto on, auto off. Pero once na katulad dito lumabas na, mga 8 seconds lang yan guys, pagkahinto mo doon sa traffic light o huminto ka na medyo matagal, ay ano na agad, mawawala na siya agad. Ay mamamatay na agad ang yung engine. So yun yung ano ng Yamaha Fazzio. Alright. So yes. Maano siya, tabi natin to. Maano siya guys, maano siya gamitin, maayos naman. Ayun. Maayos siya gamitin.
Makisa tumulong sa Pagsisimula ng bagong pasukan.
Sir, basahan! Ay, motor ba doon?
Isang piraso na lang.
Ah, okay. Ah, sige.
Isang piraso na lang damit yun.
Ah, meron po. Okay po, okay po. Hindi, saan ba yung tricycle? Sampan na natin to, baka ano eh. Paninda siguro to, no?
Madamit gamit.
Alright. So, yun. <laughs> Saan tayo na ano? Saan ba? Sa akin na lang muna, ma'am, kung ano. Alright. So, yun siya, guys. At isa pang maganda dito kay Yamaha Fazzio, kung hindi naman ganun kalakihan ng yung cellphone. So, ang cellphone natin ay mga nasa 6.5. So, 852, hindi ganun kalaki. Saktong-sakto siya dito sa pocket. Sa pocket ng ating Yamaha Fazzio. So, pag nag-charge ka kahit umuulan, yes, pasok doon. So, si Yamaha Fazzio, maganda to pang ano, pang mga TNVS na or food Grab, mga Grab rider. Alright. So, dito tayo sa Brigada Eskwela. So, sakto-sakto to para sa mga Grab food or yung mga naghahatid ng mga parcel. Napakalaki ng footboard niya, guys. Tingnan nyo. So, ang size ng paa ko, size 11. Sakto-sakto, komportable komportable. At isa sa pinakamaganda dito kay Fazzio, guys, kahit may angkas ka, komportable komportable si angkas. Tsaka ikaw komportable rin dahil napaka ganda ng kanyang upuan talaga. Sobra. So, yun. Tsaka makikita rin natin yung kanyang grip ay hindi ordinary. Napakaganda ng grip ni Yamaha Fazzio. So, yun. Sulit, guys, palagay ko naman. Ayun lang, basta iwasan lang yung mga sinabi ko kanina para hindi kayo magpunta dun sa 3S. So, yun. Kung may Yamaha Fazzio kayo, i-scan nyo rin yung lugar nyo kung saan yung may mga compatible na 3S shop para magtanggal ng inyong check engine. Dahil kung talagang ano, I mean, siguro palagay ko may mga instances talaga na possible talaga siyang lumabas talaga eh. So yun guys, si Yamaha Fazzio, kahit may angkas, saktong-sakto, mapasingle ka, okay na okay. So nagtitipid ka sa gasolina, ito yung pinakatipid. So yun, maano siya guys, napakagaang niyang gamitin, sobra yan, alright. So mga hindi pa naka-like and subscribe, please like and subscribe, alright.